O, pila, ang pila, ang pila, ang pila. Ang pila, ang pila. Ayusin ang pila. Ayusin ang pila para sa ayuda.
Huwag magsiksikan, lahat ng bibigyan.
Ayun.
Baka masagasaan kayo, kulang pa yan ng dalawang libo. Ay, pila, ayusin!
Ayusin ang pila. To, damo na to. Way bakit to, damo.
Idol, yan dapat ang pangaralan ni Ice Candy, no?
Idol. Oo.
Oo. Ako pa pagsabihin pa nato, no?
Yes, Candy.
Ganito ang gawin mo.
Oo.
Di ba tuturuan mo ba yumaman, no?
Oo.
Yan ang dami yan. Ganyan mo, halos apat na raan. Ganito ang gagawin nyo para yumaman kayo.
Oo.
Oo. Parang ano si ay, ano?
Halos apat na raan yan eh, pero ang pagkapasok dyan, tatlong daan lang.
Hindi, ibig sabihin yan, dapat.
Ha?
Ang ibig sabihin, di ba, pare, yan, yan dapat si, ano, si, ay, ay, sabi mo kay Ice Candy, ah, dapat ang pangaralan mo, ipakita mo yan, no?
Dalawang daan. Oo. Oo. Oo, eh, eh, oh, ito, i-video natin yan, ipakita natin yung Ice Candy.
Ito ang turuan mo. Uh, ito, ito, oh, yung ituruan mo na yumaman, no?
Oo, yun, oo, oo.
Putang na ako. Ako pa ang turuan niya, diktahan niya pa, mahirap ka dyan, magpapakahirap ka dyan. Sabi ko naman sa akin, ang dami mong problema, sabi sa akin.
Oo. Sabi sa'yo?
Oo.
Grabe.
Sinagot ko, sinagot.
Oh, tabi muna, tabi, tabi, kay may dumapay isang kaano dyan.
Sabi mo ba, ah?
Pasok pa. Oo.
Yan ang, bay, pati mo na.
Tabi natin na Ice Candy, ha?
Sabi ni Ice Candy, sabi ni Danao kamo, yan ang pangaralan mo kamo, no?
Oo.
Yung lahat ng gusto mauna, mauna na.
Pipila kayo ng maayos. Lahat naman kayo mabibigyan. Doon lang kayo sa gilid. Baka masagasaan pa kayo dyan sa gilid. Ayusin niyo ang pila.
Sige, sige.
Ayusin niyo ang pila. Lahat naman kayo mabibigyan.
Bigay mo na kasi.
Eh ano lang sa gilid nyo, baka masagasaan pa kayo ng jeep. Sa gitna na kayo, oh.
Ay, tumabi kayo, baka di kayo makatanggap ng dalawang libo. Tumabi na kayo dyan.
Oh, nasa gilid na kayo, oh. Masagasaan kayo dyan. Ayusin, ayusin nyo ang pila. Sabihin natin, idol, ha.
Yan, ah, sabi ni Danao, kamo yan ang turuan mo para yumaman ang hindi si Danao.
Oo. Oo.
Di ba? Ba't mo tuturuan ako? Di ba?
Oh, lahat, lahat naman sila talaga mabibigyan. Kaso ang pila, nasa gitna na. Delikado pa sila dyan. Dapat ayusin nila yung pila. Lahat naman sila mabibigyan eh. Di ba, idol?
Tama kayo, tama kayo, sir.
Oh, di ba, idol? Lahat naman sila mabibigyan eh. Ayusin na nila ang pila.
Hindi, dumating yung pondo kahapon.
Oo.
Tandaan.
Laki yun, no?
Oo, laki ng araw-araw yun. Mag, mag ganyan ka ba, eh, kahit hindi eleksyon, araw-araw, baka manalo ka ng mayor, no?
Oo. Kaya, ang bahay talaga ng mayor natin dito.
Araw-araw na lang. Hindi nga. Hindi naman galing sa mayor yan, eh.
O sa ano, pero talagang dito talaga, maraming mga nakikinabang.
Dati, hindi, hindi nga.
Te, tricycle, te.
Kung ikaw ang